Yes, hello, hello mga kasweet. Ayan, magandang Monday po sa ating lahat. At ayan, sasagutin ko lang po yung ano, kasi po marami ang nagsasabi at nagtatanong na ang dialysis daw po ba ay sakit ng mayayaman. Kasi po yung iba sinasabi po nila na ang dialysis daw po ay magastos, magpa-hospital, magastos ang maintenance, ang dialysis session, ayun po, marami pong kailangan bayaran. Opo, magastos po ang dialysis, ang pasyente ng isang dialysis. Pero hindi po dahil mahirap ka na, eh, hindi ka na makaka-survive sa pagiging isang dialysis. Kaya huwag niyo pong sabihin na ang sakit na dialysis ay para lang po sa mayaman. Kasi hindi po, marami po tayong pwedeng malapitan, mahingan po ng tulong para po tayo ay makaraos sa ating mga pangangailangan bilang isang pasyente ng dialysis. At kagaya ko po, hindi naman po ako mayaman. Pero nakakasurvive ako. Magkasampung taon na po akong dialysis patient. Pero nakakasurvive ako. Yun. Marami po tayong pwedeng lapitan na makakatulong po sa atin. At ako nga po, tingnan nyo, mag-isa ko lang pong tinataguyod ang anak ko at meron pa akong sakit na dinadialysis po. Pero na isusurvive ko naman po aking pangangailangan. Kasi po, tayo rin po sa sarili natin ang makakatulong po sa atin para, yun nga po, hindi po tayo ma-hospital. Dapat po maging malakas, laging, yun nga po, lagi lang tayong maging masaya. Palakasin po natin ang ating sarili at malalampasan po natin yan. At hindi po natin kailangan dibdibin po ang ating sakit. Kailangan pong maging parang normal ang ating pamumuhay para po makasurvive tayo. At meron din po akong ano, meron po akong mga kapatid na mahihingan po ng tulong. Ayan, mahihingan sila ng tulong sa panahon po ng aking pangangailangan. Pero hangga't maaari po, kinakaya ko po na hindi po ako humihingi ng mga tulong sa kanila hangga't kaya ko po, kakayanin ko pa. Kasi hindi po natin alam ang araw o bukas na mangyayari po. Kaya yun po, sa mga nagtatanong po na sa pangmayaman daw po ang sakit na ito, hindi po. Hindi po ganun yun. Maging ano lang po kayo, maging matatag at maging masaya, lumaban lang po kayo. At maraming maraming salamat po sa inyo. At sana po ay nagkaroon kayo ng kaalaman po sa aking pinamahagi na naman. Maraming salamat po.